Palitan ko, bigyan kita bagong bag, ha? Magkano baon mo? Halika, Nene! Halika, halika.
Patay na tatay nito.
Aroy, oh, wala, walang siyang bag. Oh, anong pangalan mo, bibe? Shanay?
Ay, maraming magkakapatid ho yan eh, sir.
Oh, ilan, ilan, anong grade ka na? Grade four. Saan ka nag-aaral? Shanay, palitan ko, bigyan kita ng bagong bag, ha? Para may bagong bag ka. Huwag ka matakot, ako si Kuya Jun. Ha? Andali lang, ha? Halika dito. Nag-aaral ka na mabuti, ha? Sige, kumain ka na? Ha? Anong ulam mo kanina? Wala kang ulam. O, ganito, Shanay, ha? Palitan natin yung bag mo. Sipag. O, ito, bigyan kita ng bagong bag, ha? Yan, dito mo ilalagay yung mga bag mo. Ay, tapos ito, para may gamit ka pa sa school, bibigyan kita nito, ha? Basta mag-aaral ka lang ng mabuti. O, dito mo na ilagay yung bag mo, bebe. Ito, dito mo na ilagay. Pasok na natin itong plastic. O, dito mo na ilagay. Ito, ano naman itong bata na to eh. Tapos ito, lock na natin, ha? Ganito ang lock nito, bebe, ah. Ilan kayo magkakapatid siya, Nay? Ha? Siyam? Magkano baon mo? Wala kang baon na pera? Anong grade ka na, be? Grade four. Para may bago kang bag at saka mga gamit sa school. Suot mo to, bebe. Oh. Yan.
Salamat po.
Oo, mag-aaral ka na mabuti, ha? Tapos, ito, tago mo tong pera na to. Magbili ka ng pagkain mamaya. Ha? Mag-iingat ka, ha? Malayo pa school mo?
Malayo-layo po.
O yung pera mo, itago mo, ha? Mm-mm, magbili ka ng pagkain mamaya, tapos bili ka ng ulam. Ingat ka, ha? Ah, sige na, ganda ng bag, ah. Bye-bye.